Matapos ang pananalasa ng Bagyong Goring, hagupit naman ng hanging habagat ang nararanasan sa bansa. Kaya naman ang Department of Social Welfare and Development o DSWD, tiniyak ang kanilang kahandaan ngayong panahon ng kalamidad para alalayan ang mga kababayan nating apektado ng mga pag-ulan. Ayon kay Assistant Secretary Romel Lopez ng DSWD, 1.8 billion pesos na halaga ng food packs ang nakapreposition na para sa mga nangangailangang pamilyang Pilipino ngayong panahon ng kalamidad.
Yung kagandahan po ng prepositioning natin, yung nabanggit natin, yung 1.8 billion worth po, o almost 1 million na 900,000 plus po na family food packs natin na naka-preposition po.
Samantala, sinagot rin ng opisyal ang issue ng umano'y bukasan ng mga ayuda, kung saan hinahati-hati umano ng ilan ang mga lamang pagkain.
Una po sa lahat, gusto po nating malaman kung saan po halimbawa yung report na yon so that we can verify at syempre, kung totoo po yan ay blatant violation po yan. Kasi tama po yun, yung ating family food packs ay pack na po yan, naka-seal na po yan, naglalaman ng 6 na kilong bigas, 4 na lata ng tuna, and then additional 2 lata po ng corned beef o 2 lata ng ating sardinas. And then meron po yung choco malt, 5 piraso po or cereal drinks, at syempre po 5 piraso rin ng nakasachet na kape. At yan po, hindi po natin maaaring bawasan, i-mix and match, ano, maliban po kung DSWD po ang gagawa talaga. So mali po yun.
At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.